Hello guys, welcome back to my channel, Laspin Warren. Guys, ito po ngayon ang ginagawa ni Laspin Warren, ang nag-aalaga ng baby. Ayan, may baby na kami. Kaya ito po ang ginagawa ko. Ayan, naka-vlog tayo, no? Ayan. Ito po ang pakiramdam ng may anak. Nagpapalaki po ng baby. Ayan. Actually guys, matagal po namin siyang hiniling. Ngayon, ito na po siya. Ayan. Thank you po kay God. Kaya, guys, huwag kayong aalis ha. Lagi po kayo nandyan sa aking channel. Panoorin niyo po lagi ang channel ko ha. Don't forget, subscribe my channel, Laspin Warren. At huwag na huwag niyong kakalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga susunod pa videos. Oh yeah! Guys, alam niyo po ba kung anong pakiramdam ng nag-aalaga ng baby? Sa mga anong pakiramdam niyan? Ayun, naramdaman ko na rin po. Ayan. Guys, hindi po biro ang pag-alaga ng bagong panganak. Lalo na po pagka madaling araw, gigisingin po kayo dahil iyak siya ng iyak. Napupuyat po kayo. Kaya hindi po ganun kadali. Kailangan nyo po magtimpla po ng gatas. Kailangan nyo po siyang patahanin. Ayan. Kasi po gutom po siya lagi pagka madaling araw. Gising siya, ayaw niya pong matulog. Yan, ganyan po. Pero pagkadating po ng mga alas 7, alas 8, alas 12, yan po. Oh, baby.
Gising po siya mga ganong oras, mga ka-vlogger. Pero po, pagka madaling araw, asahan nyo, lagi po siyang gising. Tara po, punta po tayo sa loob. Ayan, papaliguan po natin si Baby Benedict. Guys, manood lang po kayo lagi ng video ko. Para naman po sumahod na ako kay YouTube. Para sa ganun po, matikman ko na po ang sahod ni YouTube.
Sinasaktan mo.
Yan na. Ito po.
Sino?
Ayan, panliliguan po natin ang aming baby.
Shampoo, ang bunsuan. Apo. Oh, saglit lang. Shampoo pa. Alisin ko rin langis. Oops.
Ito po ang gamit namin shampoo, Johnson's.
Ay, hindi.
Ayan.
Oh, tapos na, tapos na.
Ayan, umiiyak po si Baby Benedict.
Hindi po. Hindi po.
Ayan, tapos na po.
Na po.
Ngayon po, katawan naman po ang ating... Yeah.
Tapos na, tapos.
Guys, hindi po pala namin siya papaliguan. Igugugo lang pala. Ayan po, tapos na po siyang igugo. Ayan. Nakaligo na. Ay, ayan. Tapos na po siyang igugo. Ayan na si baby. Mabango na si baby Benedict. Ayan. Guys, mahirap pong gumawa ng content, lalo na po kung nasa bahay lang po kayo. Pero hindi po yan hadlang para makagawa po tayo ng video. Ayan. Hello, baby Bill. Ayan. Sinashorta na po ng misis ko si Benedict. Nahatsing pa po si Benedict. Ayan, tapos na. Oh, umiyak si Baby Benedict. Baby Benedict. Huwag kang iiyak. Marami tayong viewers nanonood. Di ba mabait ka, no? Hindi kayo iiyak, ano? Opo. Ayan, papakilala po sa inyo ang aming baby Benedict. Kasama na po natin siya sa aking mga vlog. Ayan. Hello, baby Benedict. Mukhang iiyak na po siya. Iiyak na po. Kailangan ko na pong buhatin si baby Benedict. Ito na, ito na, ito na. Ito na, ito. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na.
Ayun na. Ayan na. Ayan. Oo, baby. Guys, shoutout po pala kay JB Albania at kay Jason Del Rosario and kay Allen Luna. Shoutout po sa inyo, mga kaibigan. So guys, hanggang dito na lang po. Thanks for watching. Magkita-kita lang po tayo sa susunod kong video. Bye-bye!